At matapos nga nating ipagawa, kargado na ay ating tetestingin ano, kung nawala ang lagatok, kung tama ang hula ng mikaniko. Okay, go! Yun, nalagatok pa rin. Pakinig nyo ba mga kabubog? Yun. Ang lakas. Yun. Uy! Napansin nyo ba yun? Lakas ng lagotok ah. Lakas ng lagotok. Anong nangyari? Ang lakas ng lagotok ah. Nangyari? Pinahulaan na nga natin mga kabubog ano, at ang kanilang hula ay sira ang cross joint. At matapos nga nating ipagawa, kargado na ay ating tetestingin ano, kung nawala ang lagatok, kung tama ang hula ng mikaniko. Okay, go! Yun, nalagatok pa rin. Pakinig nyo ba mga kabubog? Yun. Ang lakas. Yun. So, sala ang hula ng mikaniko. So, mali ang hula ng mikaniko ano, gumastos tayo ng nasa 1.4 pero mali ang hula nila, hindi nawala ang lagatok. So ngayon, jadyakan natin at hihigpitan natin ang tornilyo ano. Tignan natin kung tama ang hula natin. Nasaan yung nito, Toy? Panghigpit nito. Tsaka pantaas.
Ambot.
Yung panggayon yan. Ginagayon.
Kaya nga. Baka nandiyan.
Ito na, Toy.
Nayat. Yeah.
Tignan natin kung tama ang hula natin. Kasi sila nang hula sila. Tayo, manghula din tayo, di ba? Tignan natin kung sinong tatama ang hula.
Bitaya ito mga.
Ito sa kabila.
Ano yan, niluluwagan mo? Higpitan mo. Maluwag naman yan ah. Maluwag yan ah. Ha?
Higpit ka.
Ah, paigpit ah.
Baka mamaya kaya nalagatok, maluwag lang ang mga stud eh. Di ba? Hindi kasi nila yung kinalas.
Kasi hindi naman nararamdaman pag magaan eh. Pag mabigat lang eh. Di ba?
Babalik na ang ikot ng dalawa.
Isa.
Ay, yung isa.
Okay. So, sino nga mga kabubog ano, matapos natin jakan, hinigpitan natin ang torni ng stud dahil medyo maluluwag. So tingnan natin ano. Okay, tras. Okay. Okay. So wala tayong naririnig mga kabubog. Abante naman. Abante. Okay. Whoop. So tama ang ating findings, tama ang ating hula mga kabubog. Maluwag lang ang stud niya, kaya siya lumalagotok. So gumastos tayo ng kwan, ng 1.4 ano, abala pa tayo. At binaklas ang ating cross joint, pinaltan. Dalawang cross joint pinaltan. So sala ang hula ng mekaniko. So maraming salamat mga kabubog.